Hello, kumusta? Ako nga pala si Maria Cristina Di Paloma. At kasama ko ang aking, ating, ang aking kapatid na si Ate Ruby Bradshaw na uh, bagong franchiser ng uh, TipidSulit Laundromat dito sa Bilolo, Orion, Bataan. Tulad ko na isa ako sa mga suki ng uh, nag, lagi ako nagpapalaba weekly dahil isa akong working mother. So, mas mahirap sa akin talaga na pagsabayin pa yung mga gawain bahay. So, siyempre, uh, kaya uh, laundry business para makatulong din sa mga ibang mga working mothers, saka sa ibang mga nanay talaga na uh, kinakapos ng oras sa pang-araw-araw na gawain nila sa bahay.
Gaan ng buhay ito ma Laman tipid kapalit sa tipid sulit maglalabanan.
Malaking tulong ito sa amin na kasi kilala na siya yung TipidSulit Laundromat na kung saan na uh, sa katulad namin na nagsisimula pa lamang na nandyan sila pa, na nag-a-assist sa amin para uh, maging stable tong business na to. Siyempre, uh, first time namin to, uh, kunti pa lang yung mga nalalaman namin o mga ideas namin. So, kailangan din namin na may mag-guide din sa amin sa business na ito.
Gaan ng buhay ito ma Laman tipid
Ayan. So, kung kaya, uh, mga kababayan, mga kabaryo, uh, ini-invite po namin kayo na uh, dalhin niyo na po rito yung mga labahin at tangkilikin niyo po yung ating uh, TipidSulit Laundromat, uh, Laundromat na kung saan na uh, matatagpuan po natin ito sa Roman Highway ng Barangay Bilolo. Uh, malapit po siya sa Iglesia ng Diyos, saka po sa seven eleven.
Walang hirap tipid pa sa tipid sulit labandera. Tipid sulit laundry tayo. Gaan ng
Tipid abot kaya, sulit ang inyong mga labada dito sa TipidSulit Laundromat.
Sa tipid sulit maglabana.